Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Pagkakakilanlan ng bangkay ng lalaking natagpuang patay sa Cabusao, biniberipika ng P N P kung iisa lang sa sospek sa brutal na pamamaslang sa Divinagracia Sisters sa Naga City. Pampasaherong bus sa Polangui na patungong Samar, nagliyab. House I C T Chairman at CamSur fifth District Representative Migz Villafuerte nagbabala sa mga hindi tatalima sa panukalang Data Rollover Act. At nasa limang daang job vacancies sa Batangas, alok sa local recruitment activity ng CamSur PESO.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Inaalam ngayon ng P N P kung iisa lang ang pagkakakilanlan ng lalaking natagpuang patay sa baybayin ng Cabusao, Camarines Sur sa suspect sa Divinagracia Sisters murder case. Natagpuang bangkay, sasailalim pa sa D N A. Ang latest sa kasong yan, alamin sa ulat ni John Amador.
Pamilyang Divinagracia na sana patawado naman si Marpe dahil ano na, kung dahil man, okay lang yun kung ano ang naging desisyon na. Basta kami naghahagad ng kapatawaran sa ina, kang naginibo kang aki eh. Yun lang.
Rinig sa C C T V ang sigaw ni Claudette Jean Divinagracia malapit sa lugar kung saan nakitang wala ng buhay. Hindi pa man formal na kumpirmado ng mga otoridad kung iisa lang ang pagkakakilanlan ng lalaking nakuhang wala ng buhay sa ilog na sakop ng Sitio Villasan, Barangay Castillo, Cabusao, pasado alas otso ng umaga ngayong Martes. Pagpapatawad ang hinihingi ng ama ng sospek ang kanyang nasambit. Naaagnas na pero malakas ang paniniwala ng mga kapamilya ni Marpe Hufancia na itinuturong sospek sa pamamaslang sa magkapatid na Divinagracia nitong linggo na ito ang kanilang kaanak dahil sa suot na damit, denture at kaparehas o tugma na singsing ni Claudette Jean Divinagracia.
So yan, hawak, dahil ko sigurado. Kaya lang, sabi nga mga ahi ko, itong nahiling na singsing, yung pustiso, taga-subado, posible ngayon siya na ngayon. Kaya, eh, yun, napiglalakaw mi na nga ni na matay under der, ano, death certificate. Tapos naman, ang D N A, Tig ano apo da naman. Hmm. Tanganing sigurado, masigurado, iyo talaga. Kumpirmado. Naghagad kami ng kapatawaran, siya giniwa ni Marpe. Bako uwi ang kagustuhan niya. Sinda man doa. Dahil, dahil ko inaasahan na kung mangyari sa inda. Dahil, dahil ko man alam nag-iiwal hindang pirme.
So far po, uh, fi confirm kang mga tugang na yun si Marfi, Marfi Hufansya. Ano po? Base po duman sa singsing na nakuha sa gadan na supposed to be engagement ring, nakaparehas pang katong uh, naging biktima duman sa Naga, sa katong babae. And then ito pong bado, uh, polo shirt, saka itong short na black. Na iyo po to, si ang ginamit, ang gamit na bado, kang huring nahiling, ba, hali sa trabaho. As in, uh, pig-confirm po kang uh, kumpanya na pigtatrabaho niya na itong badong ito na may imprinta, sa indo to hali. Ito pong uh, postiso, na base po sa mga tugang, sa magurang, talagang may postiso ini yung uh, si Marpi sa pantaas ng ipon.
Subject for D N A ang bangkay para isang daang porsyento umano na ito nga ang sospek sa pagpaslang sa magkapatid na Divinagracia.
Pero may pagkumpirma pa lang sa Indo si Marvin, nag-text sa Indo tatay.
Igwa, igwa. Nagtaon akong yan.
Ano ang sabi niya kay?
Nagkasala na siya na si Magtugang nagadan niya.
Samantala, nagdadalamhati naman ang mga kaibigan, kaklase at buong Central Bicol State University of Agriculture sa nadamay na nakababatang Divinagracia at graduating student na si Kelly. Nag-iikot din ang mga kaibigan nito para makatulong sa pinansyal na pangangailangan ng naiwang pamilya.
Kami po dito sa Central Bicol State University of Agriculture nalulungkot po sa nangyari sa aming estudyante. So hindi po kami makapaniwala na isa pa po pala doon sa uh, biktima po ng killing sa Naga City po ay aming estudyante. Honestly po, si Kiela po isang mabait at uh, magaling sa klase po si Kiela. So lastly po, uh, naka-defense na po sila sa, uh, sa kanilang grupo yung narrative report.
Para po sa pagtabang mi sa iya, ta syempre po, maano man po kaya ta kung ano mi, kaklas mi nga po siya, syempre po, gusto mi po magtabang sa iya, ta sa mga nangyari sa iya.
Malungkot po, ta mayo na po itong best friend na pag maabot po sa klase, uy, juicy, juicy, ano po kaya, kung ano pong chika niya. Tapos, ano po, oh, hindi ko po ma-expect na mangyayari to kay Kila, na dahil niya po deserve na araw po kay ito ang mangyari sa iya. Tamabutong po kaya kaka si Kila.
Nakatakdang bumisita sa burol ng kanilang kaklase ang mga estudyante sa Barangay Cotmo, San Fernando bukas kung saan nakaburol ang magkapatid na Divinagracia. Jan Amador, C S N.
Nagliyab ang isang pampasaherong bus sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Matacon, Polangui, Albay. Ayon sa Bureau of Fire Protection, patungo ng Samar ang bus mula Metro Manila nang magliyab ang kaliwang bahagi ng sasakyan.
Ah, may nasunog ditong bus guys sa Matacon, Matacon Polangui. Ayan. Ah, grabe usok oh. Buti may dumating ng bombero.
Sa video, makikita mabilis na bumaba sa bus ang mga pasahero. Wala namang nasaktan sa insidente. Iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang naging sanhi ng pagliyab ng bus. Umaasa ang Department of Health na bababa ang bilang ng mga fireworks-related injuries sa Bicol Region ngayong holiday season. Lumalabas kasi sa datos ng ahensya na tumaas ng twenty-four percent ang bilang ng mga naputukan sa taong twenty twenty-four o sa pagsabat ng twenty twenty-five. sixty-one ang naitalang bilang ng mga naputukan sa panahong yan na mas mataas sa higit sa forty na datos sa parehong panahon noong twenty twenty-three. Ayon sa datos ng Health Department, nanguna ang Quitis, Five Star at Improvised Cannon o Boga sa mga paputok na naging dahilan ng pagkasugat ng mga biktima. Muling nanawagan ng ahensya sa publiko na iwasan na ang paggamit ng paputok at gumamit na lang ng ibang alternatibong pampaingay ngayong holiday season. Unanimous na inaprubahan ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang Data Rollover Act na layong magamit pa rin ng mga subscriber ang hindi nila nagamit na data. House I C T Chairman at CamSur fifth District Congressman Migz Villafuerte nagbabala sa mga hindi tatalima sa panukalang batas. Si Darlene Lastrulio sa detalye.
Mahigpit na parusa ang nag-aabang para sa mga internet service providers na hindi susunod sa panukalang Data Rollover Act na layong tiyakin hindi mawawala ang binayarang data ng mga subscriber. Ito'y matapos aprubahan sa Kamara ang House Bill eighty-seven na nag-uutos na ang hindi nagamit na data ay maiipon hanggang sa dulo ng taon o makonvert bilang rebate. Sa botong two hundred twenty-two, pasado na sa third and final reading ang Rollover Internet Bill. Sa ilalim nito, lahat ng unused data mula sa prepaid at postpaid promos ay dapat mai-rollover basta't magre-renew ang subscriber sa loob ng itinakdang panahon. Layunin ng panukalang batas na wakasan ang unfair practice kung saan nawawala ang data kahit bayad na. Sabi ng mga author ng panukala, malaking tulong ito sa mga estudyante, remote workers at maliliit na negosyante na umaasa sa internet para sa araw-araw na gawain. Kung ganap ng maging batas, maaaring i-convert bilang rebate ang naipong data sa loob ng isang buwan bilang pambayad sa susunod na renewal ng kanyang subscription. Ngunit kapag hindi nakapag-renew ang user sa loob ng limang araw mula sa pag-expire ng promo, mawawalan ito ng twenty percent ng natitirang data at kapag lumampas pa, ituturing nang consumed ang lahat ng tira. Ayon kay House I C T Chairman at Camarines Sur fifth District Representative Migz Villafuerte, mabigat ang kakaharaping parusa ng mga hindi tatalima sa oras na maging ganap na batas na ito.
Basado sa legislation, sa second reading, uh, fifty thousand per violation.
So kunwari ikaw, hindi ka inonrahan, fifty thousand. Ikaw, another fifty thousand. So mabigat per subscriber. Kaya mabigat. Kaya may ngipin ang uh, panukala. So support po natin.
Okay naman pag ganun. Para ano, parang magic data, di ba? So, magagamit mo siya kahit expired na siya. Mas, uh, mas prefer ko yung ganun.
Sa ngayon, hinihintay na lamang ang bersyon ng Senado bago tuluyang maisabatas ang Data Rollover Act, isang hakbang na inaasahang magbibigay ng mas patas, mas sulit at mas makabuluhang internet service para sa bawat Pilipino. Darlene Lastrulio, C S N.
Kasabay ng unti-unti nang nararamdamang malamig na hangin, nagbabala ang health expert sa malatrangkasong nauusong sakit ngayong malamig ang panahon. Kung ano yan, alamin sa ulat na ito.
Higit isang linggo na ang ubo ng anak ni Nanay Jeneline, kaya naman labis ang kanyang pag-alala na baka mas lumala pa ito ng dahil sa taglamig na dulot ng panahon.
Yung sipon niya po, eight days na, tapos yung ubo niya, five days, tapos yung hika niya po ng isang gabi lang.
Ayon sa health expert mula sa P H O Camarines Sur, ngayong taglamig, madalas mauso ang malatrangkasong sakit na sanhi ng pagbabago ng panahon. Karaniwan sa sakit na ito ay tumatama sa mga bata at matatanda dahil sa kanilang immune system.
May kinalaman po to sa ano, siguro bumababa ang immune system ng mga tao pag na-expose sa mga ano, sa mga malalamig na panahon. Pero madalas po yung nagiging pinakadahilan pa din ay nagkaka-infection sila base sa mga taong nakapaligid sa kanila. Sa mga bata, madalas sa school kasi syempre meron silang ano, uh, mga kaklase, laging in close contact.
Kaya naman, nagbigay rin ng paraan ang eksperto upang maiwasang makahawa at mabawasan ang pagdami at pagtaas ng sakit lalo na sa panahong nararanasan.
Avoid po natin ma-expose sa mga taong ano, ah, sa crowded places na hindi po nakamask. Ang laking bagay po ng preventive natin, nakamask po tayo pag lumalabas, lalo na in crowded areas. Another po dun para makaiwas, tayo po yung magpe-prevent. Kung sa pamilya natin merong may ubo na lampas isang buwan na, papacheck up na po dapat yon para magamot na natin. Para sa mga bata naman na may mga one week, three days, four days na lagnat at may ubo, uh, iiwasan na po natin na ipalabas sila. So, pinaka-importante pa rin po yung prevention na kumalat siya. Since madalas po, infectious po ito.
Malaki naman ang pasasalamat ng mga Camarinense dahil mayroong libreng konsultasyon at gamot sa Pili Capitol Complex na isa sa mga prioridad na programa ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte.
Maraming salamat po, Gob, sa inyong serbisyo medical. Malaking tulong po sa aming mahihirap. Hindi na po namin kailangan bumili ng mga gamot at magbayad ng, ng konsultasyon sa doktor.
Nick De La Cruz, C S N.
Kahit Christmas party season na ay matumal pa rin umano ang bentahan ng mga panregalong laruan sa Naga City People's Mall. May ulat si Darlene Lastrulio.
Habang papalapit ang Kapaskuhan ay asahan na ang kaliwa't kanang Christmas party at syempre hindi mawawala ang exchange gifts. Ngunit higit dalawang linggo bago ang Pasko, matumal pa umano ang bentahan ng mga laruang panregalo na mabibili sa Naga City People's Mall.
Ay, igwa man padiit-diit, pero dai itong arog kaitong, itong pinakainot, magayon ang bentahan digdi.
Paliwanag niya, karaniwang dagsa ng mga mamimili ay sa mga huling araw bago magpasko. Sa ngayon, ramdam raw nila ang kompetisyon mula sa mga malalaking establishments at online shops na nag-aalok ng murang panregalo.
Kusog man, pero dai itong kakusugan itong mga nakaaging ano. May mga hong na kaya, may nadadalaganan na sinda.
Samantala, nasa fifty pesos ang starting price ng mga laruan tulad ng bubbles, habang ang mga doll toys at iba pang panregalo ay nasa seventy pataas, depende sa laki at kalidad. Nanghikayat din si Nanay Marilyn na suportahan ang kanilang tindahan lalo na't papalapit na ang araw ng bigayan ng regalo, lalo na para sa mga bata at inaanak.
Digdi ni mga panregalo, barato lang. Dai man ako nagpaparamahal kang ano.
Umaasa siya at iba pang nagtitinda ng laruan sa merkadong publiko na dadagsa ang mga mamimili sa mga susunod na araw habang papalapit ang Kapaskuhan. Darlene Lastrulio, C S N.
Nakatanggap ng tig seven thousand pesos na financial assistance ang higit sa walong raang magsasaka sa Camarines Sur mula sa Department of Agriculture. Natanggap na ayuda, ilalaan umano ng ilang magsasaka matapos ang naging epekto ng Super Bagyong Uwan. May ulat si Regine Bue.
Ipinamahagi ng Department of Agriculture o D A Bicol ang seven thousand financial assistance sa mahigit eight hundred bagong rehistradong qualified rice farmers sa Camarines Sur. Para sa ilang magsasaka na benepisyaryo ng programa, malaki ang maitutulong nito dahil malaki ang naging epekto ng mga dumaang bagyo sa kanilang kabuhayan at produksyon ng palay.
Para po sakuya, ano, dakula pong tabang samo yung paraoma, lalong-lalo na po ngunyan na nag-igwa po ning ano, calamity po.
Nagpapasalamat po kami sa D A at kami nakasama sa ganitong programa.
Ang Rice Farmers Financial Assistance o R F F A ay nasa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Program o R C E P Fund ng twenty twenty-four tariff. Ito ay taunang programang pinansyal para sa mga magsasakang may dalawang ektarya pababa ang sakahan. Layon nitong matulungan ang mga magsasaka sa gitna ng patuloy na pagtaas ng mga agricultural inputs habang nananatiling mababa ang presyo ng palay.
Ang obheto na yan makatabang duman sa epekto ngani kang uh, sa satuyang mga paraoma, ano, uh, whether sa pagbaba kang presyo o so sa ining uh, sabi ngani, effect kang typhoon o mga calamities. But uh, basically uh, sana ini magamit, ano, o Ma- makadagdag sana sa mga ano pangangaipo. But generally, sabi mi, ining iniinkaminar mi na ini magamit para duman sa uh, pagtatanom ning paroy. Ano, sa mga ka, pa, pangangaipo, mga gastuson, uh, mga gastusan ta sa pag-uuma. So yan ang satuyang uh, inaano sa satuyang mga parauma.
Sa kabuuan, umabot sa five point eight nine milyong piso ang inalaang budget ng ahensya para sa mahigit eight hundred magsasaka. Tiniyak naman ng D A Bicol na magpapatuloy ang programa upang mapatatag ang sektor ng agrikultura at masuportahan ang produksyon ng bigas sa rehiyon.
Sabi mi ngani, padagos-dagos ang uh, tabang ng Department of Agriculture. Saro lang po ini sa, sa asistensya sa asistensya na tinatao kang Department of Agriculture na cash assistance. Uh, but uh, maliban dyan, igwa pa kita siyempre other supports. You know, we're providing siyempre mga high value, uh, ano to, high quality uh, palay seeds, fertilizer support, biofertilizer, soil ameliorants, igwa man kita mga pa-training, and siyempre ini-organize ta sinda, ini-inkaminar mi sinda na mag-cluster, ano, para sabi nga ni, pinapakusog mi sinda para later on maging enterprise. Magdakula ang ani, magdakula ang kita, ang mga parauma, and uh, sabi nga ni, siyempre mabago taan sa indang buhay.
Regine Boy, C S N.
Patuloy sa pagbibigay ng job opportunities ang CamSur PESO sa mga Camarinense. Limanraang job vacancy para sa production operator ang alok ng isang kumpanya sa Batangas. May ulat si Jem Garcia.
Magkasamang nagtungo sa Capitol Complex ang magkaibigang fresh graduates na sina R J at Edu para sa local recruitment activity ng CamSur PESO, katuwang ang P K I Manufacturing and Technology Incorporated. Kahit college graduate na, hirap pa rin umano silang maghanap ng trabaho. Kaya naman nang mabalitaan nila na naghahanap ng five hundred production operator ang kumpanya ay agad nila itong pinuntahan.
Malaking tulong lalo na sa mga kabataan ngayon na katulad ko, fresh graduate. Example na, ano, karamihan kasi hinahanap sa ano, tinapusan namin, may experience na. Eh, paano naman yung wala pa? Malaking tulong yung sa pesong ginagawa nila kasi dahil dito magkaka, magkakameron ng ano, experience yung wala pa.
Ayon sa P K M T I, bound to Batangas ang maha-hire nila sa Camarines Sur na production operator. Alok na benefits ng kumpanya ang libreng uniform, medical, shuttle service, health card, mandatory government services at iba pa. Ayon sa kumpanya, maigting ang kanilang partnership ng CamSur PESO para sa kanilang job hiring program.
Nandito po kami para mag-conduct po ng local recruitment sa CamSur PESO para din po matulungan yung mga gustong magtrabaho sa Batangas para hindi na sila pumunta sa mga ano uh, malalayo or sa Batangas. Dito na lang po sila mag-apply sa Malapit dito sa PESO para magtrabaho doon.
Kaya naman labis ang pasasalamat nina R J at Edu na fresh graduates at mga naghahanap ng trabaho dahil sa programa na isa sa mga prioridad ng provincial government ng Camarines Sur sa ilalim ng pamumuno ni Governor LRay Villafuerte. Sa pamamagitan ng kahalintulad na aktibidad ay hindi na luluwas pa ng Maynila o iba pang lugar ang isang job seeker makapaghanap lang ng trabaho.
Thank you po dahil ano, dahil po dito ano, na nakita ko yung ano, post nila na meron palang job fair dito.
Nagpapasalamat po ako dahil malaking tulong po ito, unang-una na po sa tulad ko at sa darating pang mga kabataan na wala pang experience. Sana po magpatuloy lang sila sa ganyan pong ano, para po maraming matulungan sila.
Jem Garcia, C S N.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.